For today's video, mga idol, luto naman tayo ng paa ng kalabaw. <laughs> At saka ikog. <laughs> Ang tawag sa Tagalog ng ikog, buntot. <laughs> Buntot ng kalabaw. At agad ko na munang inihaw yung ating paa at saka buntot, mga idol, kasi masarap yung pag-inihaw mo. At agad na nga pala ako naggayat ng ubo dito. Tignan niyo yung tao sa likod ko, mga idol, oh. Kumakain-kain siya. <laughs> Hindi siya tumulong sa akin. <laughs> Marami ka pang kain sa akin mamaya pag naluto to. <laughs> At ayan na nga po, mga idol, agad na po akong naglinis ng ating buntot at saka paa. Hugasan lang po natin na maigi yan, mga idol, para sobrang linis yung ating kinakain kasi ako lang naman ang kakain yan. At ayan nga po, mga idol, yung pripilya na tawag dito sa amin. <laughs> Pripilya ng kalabaw at tinubigan ko na, mga idol, at agad ko na pong isalang sa ating mahiwagang kalan. <laughs> At saka takpan ko lang muna, hintayin natin kumulo ng mga isang oras. <laughs> At pagkatapos ng isang oras, mga idol, kumulo na. At alisin lang po ninyo, mga idol, yung nakalutang kasi pag hindi nyo inalis yung nakalutang, malangsa po yan. At agad lang po ako naglagay ng pamintang buo dyan. At linagyan ko na rin ng atsuete na tuyo. Ibinabad ko na lang yan sa tubig at naglagay lang ako ng dalawang takal na bitsin. <laughs> Kasi para madaling malambot yung ating pata. At ayan na nga po, mga idol, takpan muna natin at pagkalipas ng 2 oras, malambot na po yung ating paa ng kalabaw. At naglagay lang ako ng dalawang piraso na beef Knorr at ilagay ko na yung ating ubod ng niyog, <laughs> ubod ng lubi. At ayan na nga po, mga idol, halo-haluin lang po natin at takpan muna natin. At pagkatapos na naman ng isang oras na pakulo, at agad naman natin buksan at ilagay ko na yung ating siling haba. Malambot na po yan, mga idol. Ano pang hinihintay natin? Paragaak ta. Paano oras na? Paragaak ta, mga idol. Mainit. <laughs> Grabe init. Kampiyon ya ragaak na. Chat puno. At pagkatapos natin, mga idol, nagparagaak, agad ko nang binuksan yan kanina, hindi ko na pa nakita at naglagay lang po ako ng dalawang pirasong sinigang mix. <laughs> Masarap sana, mga idol, pag batuan yung ilagay mo. At naglagay lang po ako ng garlic powder dyan para mas mabango yung ating niluluto. At ayan na nga po, mga idol, okay na po yan, kain na po tayo. Magandang tanghali, mga idol. Kain na tayo, luto na po yung ulam natin. Sarap to, mga idol, isang kaldero. Yung taba, unahin natin. Yung gataboy-taboy. <laughs> At saka ito, mga idol, oh. Nan. Tingnan nyo po, mga idol, oh. Dami, mga idol. Nilagyan ko ng ubod ng saging. Di, balik di.
Amen. Atak, mga idol. Ito yung taba, oh. Ito yung kanyang tawag to. Sa amin, tinai. <laughs> Walang putol-putol. Okay. Init. Ang sarap. Kuha naman tayo dito, mga idol. Marami pa dito. Ito naman yung laman. Ah, mainit.
Paki-subscribe po, mga idol, sa ating YouTube channel. Hingi lang ko ng konting tulong sa inyo. Paki-subscribe lang po. Inom muna tayo ng tubig kasi busog na po ako. Maraming salamat, mga idol. Bye-bye.